B. Labi. 20 pesos. B. Ano ibig sabihin ng Calabarzon? Kasagot mo na. <laughs> ano ibig sabihin ng Calabarzon? Kabini, Laguna, Batangas, Quezon. Oh, wrong answer. <laughs> Bakit? Kulang ka, wala kang R. Romblon. Hindi. <laughs> <laughs> Romblon. <laughs> romblon, blue. Wala, mali. Wrong answer. Ah, <laughs> ah rong answer. Cavite. Oh, Cavite. Laguna. Laguna. Batangas. Mm. Romblon Quezon. Mali. mali. Wrong answer. Comment na kung ano yung <laughs> <laughs> Ay, oh. may pa sabi. Sabihin mo na ang WhatsApp, mga ka-high <laughs> vlog. Room ano ah, pala? Five, four, three, two, ano one. Ano nga <laughs> answer? Wala ka, bete. Ano, <laughs> ah, sirita? Rita? lang. Wala na, five seconds ka na eh kalamba laguna ah? ay kalamba kalamba naawa naawa kay ate kalamba kavite kavite laguna uh. Oh, Batangas, Batangas, Rizal, Quezon. <laughs> Romblo <laughs> by 20 <laughs> oh, Ano yung may maropa?